Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang natagpuang marka na isang triangle na arrow pointer at isang batong hugis triangle. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga triangle ay karaniwang uri ng marka na ginamit ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa kanilang tinagong mga kayamanan. Meron itong iba't ibang mga kahulugan, pero ang isa sa mga karaniwang kahulugan nito ay tumutukoy sa laki ng nakabaong bagay sa lugar kung saan ay isang volume deposit. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, meron daw siyang nakita sa kanyang site o sinusuring lugar na isang bato. At ang naturang bato na ito ay hugis triangle na arrow pointer. Ang pointer naman nito ay nakaturo sa isang malaking bato kung saan ay meron din itong hugis na triangle. Bago tayo magpatuloy, gusto ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na ako ay meron lamang dalawang F B page. Una ay ang Treasure Antiques at ang pangalawa naman ay ang Treasure Hunt Club. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay nais ko na ring ipagbigay alam na ako ay hindi humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Muli, ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa batong hugis triangle na ayon sa ating ka-T H ay isang arrow pointer. Base sa aking sariling pag-unawa, ito ay isang batong hugis arrowhead kung saan ay isa nga itong pointer na nagtuturo ng isang mahalagang direksyon. Ngunit pagdating sa mga batong hugis arrowhead, maaaring ito ay hindi ginamit ng mga sundalong Hapon bilang isang lehitimong marka, sapagkat marami talagang nagkalat na mga bato sa ating paligid na hugis arrowhead, pero wala itong kinalaman sa pagiging isang Yamashita treasure na marka.
Ang isang epektibong paraan para ating makumpirma ang pagkalihitimo ng isang batong hugis arrowhead ay ang sundin at tahakin ang direksyon kung saan ito nakaturo. Dahil sa karaniwan, ang isang lehitimong batong hugis arrowhead na marka ay nakaturo ito sa isang lokasyon o bahagi ng lugar kung saan natin matatagpuan ang kasunod na importanteng marka. Ayon sa komento ng ating ka-T H, kanyang sinundan ang direksyon ng batong hugis arrowhead at kanyang nadatnan ang isang malaking bato. Ang kakaiba sa malaking bato na ito ay meron na rin itong hugis na isang triangle. Ang aking opinyon naman dito ay kailangan nating suriing mabuti kung ito nga ay isang hugis triangle na bato, sapagkat maaaring ito na rin ay isang hugis arrowhead kung saan ay isa na namang pointer na nakaturo sa isang mahalagang direksyon. Maliban dito, maaaring ito ay hugis pyramid at hindi triangle. Kapag ang naturang malaking bato ay isa nga itong lehitimong triangle na marka, dalawa ang aking nakikitang angkop na kahulugan nito kung saan ay nakadepende ito sa kanyang pagkakaayos. Ang una, kung ang batong hugis triangle ay atin itong natagpuan sa ayos na nakahiga, masasabi kong ito ay nagpapahiwatig ng tatlong mahalagang sulok sa lugar. Sa karaniwan, ito ay nagpapahiwatig na may mga marka sa lugar na bumubuo ng isang triangular formation o triangulation. Ang tungkol sa bagay na ito ay atin na itong tinalakay sa mga nakalipas na video. Ang pangalawa, kung ang batong hugis triangle ay atin itong natagpuan sa ayos na nakatayo, masasabi kong ito ay nagpapahiwatig na ang deposito sa lugar ay isang large volume o malaking deposito. At sa kadalasan, ito na rin ay nagpapahiwatig na ang digging spot ay mismong sa ilalim nito. Pero bago natin hukayin ang ilalim nito, higit na makakatulong kung meron tayong matutuklasang mga karagdagang marka. Sapagkat hindi sapat ang dalawang markang natuklasan ng ating ka-T H para kumpirmahin ang tamang digging spot o tamang lugar na siyang ating uumpisahang hukayin.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang unang batong hugis triangle ay masasabi kong ito ay isang arrowhead na marka. Ngunit ako ay hindi nakakasiguro sa pagkalihitimo nito. Kaya para atin itong makumpirma, ating sundin at tahakin ang naturang direksyon kung saan ito nakaturo. At sa ating pagtahak sa naturang direksyon nito ay ating matatagpuan ang isang kasunod na importanteng marka. Sinundan at tinahak ng ating ka-T H ang direksyon kung saan direktang nakaturo ang batong hugis arrowhead at dito niya nadatnan ang isang malaking bato kung saan ay meron din daw itong hugis na isang triangle. Ang isang triangle na marka ay sadyang meron itong iba't ibang mga kahulugan. Pagdating pa lamang sa ayos nito ay meron na itong kaugnayan sa kahulugang nais nitong ipahiwatig. Ngunit ang problema ay wala tayong ideya sa ayos nito dahil wala ito sa detalye na ipinahayag ng ating ka-T H dito sa kanyang komento. Pero base sa aking opinyon, maaaring ito ay nagpapahiwatig na may tatlong mga karagdagang marka sa paligid ng lugar na bumubuo ng isang triangulation. Bago tayo magtapos sa video na ito, ay nais ko lamang ulitin ang aking mahalagang paalala na ako ay meron lamang dalawang F B page. Ito ang Treasure Synantics at ang Treasure Hunt Club. Yan lamang mga ka-T H at wala nang iba. Maliban dito ay nais ko na ring ipagbigay alam na ako ay hindi kailanman na humihingi ng donasyon o bayad bilang kapalit sa lahat ng mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, nais kong magbigay ng paalala na ako ay hindi tumatanggap ng kahit anumang donasyon o bayad sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin naman natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na humiling ng shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Elorde the third Habunan, Lorenzo the third Ripalda ng Bukidnon, Clemento Bato ng Ifugao Province, Laylay Romel ng Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte, Johnny Orina ng Quirino Province, Melvin Di Gamo, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.